Okay mga kuys, yan ang radiator ng Mirage two thousand fifteen model, manual. Yan na. Yan yung bago niya. Papalitan na natin, luma na to. Napudpud na yung kanyang filler neck. Yan o, nawala na yung parang kanal dito. Ayan. Ito, ililipat natin tong hose niya. Okay pa naman to eh. Hindi pa siya palitin. Ayan. Yan, kalas natin yung bumper. Yan na itsura niya ngayon, no? Yan na. Okay, good morning mga kuys. Ito, isang Mirage two thousand fifteen model. Uh, manual. Yan. Papalitan natin ng radiator. Ito yung kanyang bago. Yan. Ito yung ipapalit nating radiator. Yan. Okay. Babaklasin ko lang ito mga kuys. Yan. Bali na baklas ko na yung mga ano niyan, mga tox niya sa ilalim sa bumper. Yan na. Nakalas ko na. Tatanggalin na lang isang buong bumper. Okay.
Okay mga kuys, yan ang radiator ng Mirage two thousand fifteen model, manual. Yan na. Yan yung bago niya. Papalitan na natin, luma na to. Napudpud na yung kanyang filler neck. Yan o, nawala na yung parang kanal dito. Ayan. Ito, ililipat natin tong hose niya. Okay pa naman to eh. Hindi pa siya palitin. Ayan. Yan, kalas natin yung bumper. Yan na itsura niya ngayon, no? Yan na. Okay na mga kuys, yan na. Eh, kabit na natin yung pan. Yan na rin yung bagong radiator. Okay. Sasalpak na ulit natin. Yan na. Okay na. Yan yung kanyang luma. Yan yung luma niya. Yan. Okay, tara. Kabit na natin. Marami pa tayong ikakabit. Bumper. Tsaka itong mga to. Bracket niya sa ibabaw. Okay. Let's go.
Okay mga kuys madam, yan na. Tapos na tayo sa Mirage two thousand fifteen model manual. Yan na, may kabit na natin lahat. Yan. Yun, sila madam yung may-ari. Yung mga nakaupo na dalawang babae na yun, sila may-ari. Okay. Okay na. Yung kalat natin, yung pinagpalitan natin na radiator. Okay. Tapos na tayo sa Mirage. Ayan, pinapainit ko na lang. Okay. Thank you for watching. Cheers!